Unggoy ka! Saksak mo yan sa bibig mo! Unggoy ka!
Ang nakaraan sa Tadhana.
Hoy, ikaw! Tignan mo yung ginawa mo sa akin! Tignan mo yung uniform ko! Di ba?
Sila ba? Yan? Sila? Sila bang dalawa ang umaapi dito sa apo kong si Romulo?
Yung anak niya kasi si Roger, ex ko.
Di nga. Candice? Terence?
Labs.
Ranger ka! Ikaw malandi ka!
Joyce! Tumigil ka na! Joyce, ano ba?
Grabe! May pag-asa pa kayang manumbalik ang nawasak na friendship na mag-B F F? Subaybayan ang mga susunod na eksena sa pagpapatuloy ng Tadhana.
Sakay na.
Bakit? Saan ka pupunta?
Obviously, wala ka naman na masasakyan pa uwi. So might as well get in. You're better off without them. I warned you, di ba? Be careful of the company you keep.
So, dapat maging careful din ako sa'yo.
Oo. Kasi pag hindi ka naging careful, you just might fall in love with me.
Kapal mo. Ano, siguro tama nga si Candice, no?
Binigay ko lang naman kay Terence yung hindi mo kayang ibigay sa kanya dahil ikaw, Jules. Ha? Dahil napaka-arte mo!
Kung hindi lang ako naging maarte, di ba kung pumayag lang ako dun sa gusto ni Terence, hindi siguro siya... Hindi siguro...
Hoy!
Ano ba?
Gising ka na? Kasi hindi yan yung Julie na kilala ko eh. Nagsiself-pity na ganyan. Cheaters will be cheaters. Ginagaslight ka na ng tao. You know what? Never let anyone pressure you on doing something na hindi ka naman comfortable doing. Hmm?
Bakit mo ba ako tinutulungan?
Ayoko lang nakakita ng mga manipulators getting their way.
Thank you.
Ano yun?
Thank you.
Hindi ko naririnig.
Sabi ko thank you.
Yan. Yan yung Julie na kilala ko. Kaya ka na. Kaya ka na. Tama. Sumakay ka na. Sakay na. Ano, pati ikaw sasakay ko.
Akala ko bukas ka pa uuwi.
Ah, napag-desisyonan ko kasi na yun na umuwi na lang. Sayang kasi mabibenta ko bukas, di ba? Tsaka di ba may kasabihan nga tayo? Laban lang! Bawal tamarin para sa future natin.
Pero anak, hindi ka man lang nag-enjoy ng husto. Sayang naman, di ba? Pinag-ipunan mo pa naman tong field trip na to.
Ito naman tayo. Nag-enjoy naman ako. Huwag ka mag-alala. Uy, Mark! Nicole! Bili na kayo ng banana cue tsaka turon. Dali, meron akong pansit. Di- Ah, dati naman, bumibili sila sa akin. Tapos biglang,
What are you doing?
ano to? Bangaw mode ka na naman kaya hindi mo ko nakikita nagbebenta.
Ang ibig kong sabihin, bakit dito ka nagbebenta?
Ano, hindi mo ba naaalala? Di ba pinagbawalan niyo ako magbenta sa tapat ng school? Pero okay lang. Quits na tayo. Hinatid mo naman ako ng isang araw.
I'll buy everything. Magkano?
Ha? Bakit mo bibilin lahat? Ayoko nga.
Alam mo ang arte mo. Tinatanggihan mo yung customer?
Hindi ako beggar. I'm a vendor. So, hindi ko kailangan ng limos mo.
It's not limos, I'm buying it.
Bakit?
Hindi mo naman maubos lahat ng to eh. Mamaya itapon mo lang, di ba sayang yung paninda ko?
Papamigay ko sa classroom.
Nye. Bakit? <laughs> Ano yung birthday mo ba para manlibre ka?
Actually, oo.
We, di nga. Patingin? Okay na.
May trust issues ka, no?
Patunayan.
Mm. Mm.
Ano? Happy birthday!
Get in. Ligpit mo na yan. Sumabay ka na sa akin.
Okay. Pero wait lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Maingay ka talaga, no?
Oh, ikaw na nga kinakantahan, ikaw pagalit. Sungit mo, ha? Happy birthday to you.
Okay na?
Happy birthday to you. Hindi ako titigil. Happy birthday to you. Hey, yo! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa? Ganda ng boses ko, no? Happy birthday to